Sergio, magandang hapon po. Ma'am
Magandang hapon din po.
Opo, good afternoon.
Simonet, magandang hapon po. Brain-Based English School na pag-aari po ni Missus Marieta Calpito.
Opo.
Opo.
Alright, gusto niyo po ipasara. Ang nag-aaral po yung anak niyo rito?
Last year po, ah, inilipat na rin po namin.
At napag-alaman niyo po na wala po itong permit sa DOLE.
Opo, kasi po pinaulit po kasi yung mga anak namin eh.
Yes. Oo. Simula sa
Sa DepEd po.
DepEd.
barangay po hanggang City Hall, C D A hanggang DepEd. Totally wala siyang permit since,
Lahat.
Wala po.
ever since.
Walang permit sa DepEd, walang permit sa barangay, walang permit sa City Hall, walang permit sa C D A.
Barangay, yes.
Mister Gary Domingo, B P L O, Quezon City Hall, magandang hapon po, Sir Gary.
Good afternoon, Raffy. Ah, good afternoon sa mga tagapakinig natin.
Ito pong Brain-Based English School, na-check na po nito mga complainant namin, wala pong permit unang-una sa inyo, wala pong permit sa barangay, wala pong permit sa DepEd, at siyempre nag-hire po sila ng mga tauhan, wala rin pong permit sa DOLE.
Okay. Mm. Aha. Ah.
Kumbaga, totally illegal po ito. Baka po din ho natin mapasara, sir.
Mm-mm. Ayun, ah, kung ganyan, lalo na yun, kung eskwelahan, Raffy, yung napaka, ah, yung gravity niyan dahil eskwelahan, eh, at wala sa DepEd, medyo pwede nating aksyonan agad yan.
Ayun, salamat po.
Oo.
So,
Oo.
Salamat.
Medyo i-consider lang natin, ah, Raffy, yung fact na may mga estudyante doon.
bukas na bukas po.
So, kung pwede, papuntahin yung complainant, ah, papaliwanag natin doon sa eskwelahan pag isinarado natin na kung may mga estudyante sila, unti-unti nilang mapalabas para hindi naman maapektuhan. Pero kung yung isarado dahil walang permit, gagawin natin yan, Raffy.
Very good. Sige po, sasamahan po namin dyan itong uh, mga complainant namin, Sir Gary.
Hmm.
Sir Gary, as always, mabuhay po kayo.
Sige, Raffy, antayin namin.
God bless po, sir.
Salamat, Raffy. Mabuhay kayo.
Thank you. Ma'am Simonet, Sir Sergio, bukas na bukas po, sarado na yan.
Yes.
Pero kailangan po pumunta kayo doon sa B P L O para mag-file po kayo ng formal complaint.
Salamat.
Base po sa inyong formal complaint, yan po magtitigil ng pagpupunta po ng B P L O doon, i-operate sila para mapasara.
Opo. Opo.
Okay.
Thank you.
Ah, salamat po.
Sarado na po yan bukas.
Marami
Salamat po.
Salamat po sa pagpunta sa inyong dalawa.
pong salamat.
Magandang hapon po.
Opo. Magandang hapon.
Magandang hapon din.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Sir Raffy Tulfo, na nagpapasalamat po ako at napasara na po ang eskwela nito. Hindi na po siya makakapanloko o makakapanakit ng mga estudyante. Maraming salamat po.